Na na nagmi-meeting sila, dito tayo nagpunta. Kaya sabi ko, dito, dito pa.
Oo.
Atin, atin to dito.
Forty nga, nakita ko.
O, di, dito nga tayo.
Ayan o. Lalakad kami lahat. Kasi nga, may pupuntahan kami.
Palaka, hindi talaga. Pangit yung tsura. Kalaban yung makuha yung palaka sa bagay niyo, yung tulay niyo.
Diyan sa taas mo isulat mo.
Oo. Oo.
Dumidikit.
Oo, laki mata.
Oo.
Yung nakabaluktot pa na gano'n, di ba?
Hello guys, welcome to my vlog.
Okas, di ba? Mayroon lang kami pupuntahan sa bundok Tralala.
Mm. Bundok Tralala. Happy for watching to all viewers.
<laughs> Oh, di ba? Antayin nyo lang guys.
Mm.
Lalakad muna kami.
Maghanap kami ng mga unggoy.
Ah, hanap kami rito. Damo di amo. Mga amo ba?
Oo, pwede.
Hmm.
Tapos yung, alam mo ba yung uwa natin doon? Yung,
Nugon ng
wala yan.
Namin nga lang, namin hagdan oh.
langka oh.
Magandang hagdan kas kasi namumunga ng nangka.
Oh, may oh, namumunga langka oh, ang hagdan.
Di ba wala pa tayo nang nagano tayo?
Wala, bago lang yan, kalamamaya yan. Nangyari. Kapatid niya yan, yung founder dyan.
Ayan. Ang lawak ng lupain.
May-ari.
Dito lang yan sa may San Mateo. Pero titingnan muna natin kasi meron lang kami pinuntahan.
Siya pala nakaposisyon. Di ba maplano-plano pa nga natin na dito tayo.
Yan, di ba?
Oo, eh, meron na palang ano.
Oh.
Na tama, kapatid ni ano yan, yung founder sign.
Nandun na yung iba.
Dami sana tayong viewers,
Yan.
Ah.
M G S na kaso nahulog lang pala.
Ayan oh. Video lang muna tayo kay ito po kay galit do signal. <laughs>
Dito na tayo sa One Piece.
Oh, yan. Mm. Dog.
Kuya Adi, tapang ng German Shepherd mo ah.
Dog. Dog.
Yande.
Dog. <laughs>
Wala na natin ang aso.
Mamasyal muna kami.
Mamasyal muna kami. Ah, sige.
Mamamatay lang kami.
Eh, itur ko muna tong mga ito. Tara.
Ah, sige, ikaw tour guide nila.
Tour guide.
Nag-upgrade na.
Ganda ng ano nyo. Oh.
No, kaya.
Kapatid ni ano yan, yung founder side.
Ah.
Si Mamaya.
Punuhan ko pa no, wasay.
Mamaya yung tatay nila, no?
Gwapo no? Gwapo yun ako nabarnisan kin mo. Kani sealer na.
Ano sanding sila kay kintab-kintab ah.
Kani sealer sa ulanan initan doon.
Yung nakaraan.
Hindi ko na magamit eh.
Manghunting kami, manghunting.
Kaya man to amon babaw kay kawayan naman to galing kay sanding sealer niya aron ko kanina.
Gamitan ko sa sealer, tapos pintura, tapos sanding sealer. Para may slide lang water gauge.
Puta kung di galing ka magbistar, no? Tapos, kuan, puta, madamo bata mo.
Ito eh.
Lain mo naan dito, itot lang to, itot ito yung.
Oh, mabisa. Eh, siyempre, oh, damo daan bato, mapangkulang may bato, no?
Hmm. Namo ni oras na rin purwayo, di ko linong-linong abi. Maan lamang ron.
Linong.
Sitot ganit ka utuad daw ito makating kurting tinit no.
Ngari pa.
Hmm.
Nauna si tour guide ah.
Adi ang kanya siguro. Pero kung gusto niya niya magdamo ito daw. Tama naman sa brada ni sa ito papustingan ni daw yung kuan ba.
Hmm.
Para magdamo pag gani.
Mani mani damo mani do, no?
Mani-mani ah.
Mani mani.
Yung mo,
May kuryente tubig man ni damo ni tao.
Hmm.
mo easy. Nagiging kasulat ko ng tulay doon.
Damo igi oh.
Yung mataas gagawin naman.
Balan sa kanya tambo eh, baka na mabakal.
Ayan guys, thank you. Ayan, dito na kami. Ayan. Siyempre titignan namin yung lupain para makita natin. Ayan.
Yan tinatabas.
Ayan.
Sabi mo, sa bungad tayo.
Puro kawayan. Butong ba?
Mura kasi ulit dyan eh.
Puro kapas tuloy yung tanan.